Matinding dagok sa buhay ang mamatayan ng miyembro ng pamilya, lalo na kung ang dahilan, trahedya, gaya na lang ng sunog. Yan ang pinagdaanan ni Belen Trinidad. Natupok na nga ang ipinundar niyang bahay, nawala pa ang pinakamamahal niyang unika iha. Kwento ni Belen, nagising na lang siyang nilalamon na ng apoy ang kanilang bahay.
Tumakbo agad akong lumapalabas. Paglabas ko, tinawag ko siya. Sumigaw ako, Melanie, saan ka? <laughs> Tapos pag-ikot ko dito, nandun pa pala siya sa kwarto. Nagsisigaw, Mama, tulong. Hindi ako makalabas. Sabi ko, ba't hindi ka lumabas agad? Tapos kinuha pala niya yung laptop niya, inabot sa akin doon sa bintana. Yung laptop saka yung mga papeles.
Wala raw nagawa si Belen kundi panooring unti-unting tinutupok ng apoy ang kanilang bahay habang nasa loob si Melanie.
Nawalan ako ng lakas. Noong time na yun, parang gusto nang bumigay ng katawan ko, pero nilalabanan ko. Gusto ko pang sabuyan ng ano, tubig. Wala na akong lakas magbuhat ng ano, kahit, kahit tabo, di na ako makano, nabibitawan ko na yung tabo.
Huli na raw ang lahat nang may dumating na tulong. Matapos mawala ng anak, halos mapabayaan na raw ni Belen ang kanyang sarili dahil sa matinding lungkot.
Hindi ako makakain, wala akong gana magtrabaho, wala akong gana makipag-usap. Tapos, hindi ako makatulog. Kasi pag pumikit ako, parang nakikita ko yung apoy.
Nagkaroon din siya ng trauma sa apoy.
Ano na nung burol niya. Siyempre, naglalagay ng kandila. Parang galit ako sa apoy na makita ko. Hindi lang ako makagalaw. Parang nainis lang ako pag makakita ako ng apoy, makaamoy ako ng usok.
Nawalan din daw ng gana si Belen sa pananampalataya.
Hindi ko naman masabing galit ako kay Lord. Pero andun yung pagtatanong bakit. Ginagawa namin yung tungkulin sa simbahan. Hindi ko maiwasan magtampo, mag, magtanong. Lagi ko hinihiling na iligtas mo kami lagi, lalo ng anak ko sa kapahamakan. Pero sabi ko, kabaliktaran ang nangyari sa mga dinadasal ko. Sabi ko sa kanya, ayokong mabaliw na. Mamatay na lang ako kaysa mabaliw ako. Naramdaman ko sa sarili ko na parang may kausap ako na nagagalit ako. May tinutumbok ako na dinuduro na wala naman. Kaya lagi doon ako, iiyak na naman ako.
Labis naman daw ang panghihinayang ni Belen nang malamang may inaplayan pala noong scholarship si Melanie sa Germany. At natanggap ang approval letter nito lang Hulyo. Libre sana ang pag-aaral at biyahe.
Pero hindi na ito mapakikinabangan ng kanyang unika iha. Ay, kasama ko ngayon ang clinical psychologist ng Mind You Mental Health Systems na si Rhea Villa. Good morning, Rhea.
Good morning po.
O, usapang trauma ito, narinig naman natin si Mama Belen, ano? Yung trauma kasi, Rhea, i- i- linaw natin, meron yung parang temporary lang at meron yung talagang, yung tinatawag nga natin na P T S D at lubha ng sakit. Ano difference?
Mm. Ang trauma kasi, extreme ito na may nangyari sa'yo, tapos either na-witness mo siya, na-internalize mo, narinig mo, or na-experience mo.
Mm. Oo. Mm-mm.
Ngayon itong takot na ito, pag nag-persist siya, patuloy po siya ng lagpas ng one month, pwede na natin itong mas makonsider na post-traumatic stress disorder.
One month. Yun. Pero yung mga na-, naranasan ni, ni Belen, ano, hindi siya makatulog, lagi siyang pagod, hindi siya, medyo confused siya.
Mm.
Typical ba ito?
Yes, um, ang P T S D kasi, sa tingin ko yung kay Belen ay umabot na sa P T S D, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi, ah, lag-, lagpas na siya ng one month, tapos meron siyang mga intrusions. Pag sinabing intrusions, pa-, lumalaro yung nangyayari sa, sa kanya, may nightmare siya, no?
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi niya mapigilan yung mga ganong pag-iisip, no?
Mm-mm. Mm-mm.
S-, Pangalawa, may avoidance, ah, ina-avoid niya yung topic o kaya ayaw niya puntahan yung kung saan nangyari.
Oo. Oo.
Tapos meron din naman tayong changes sa, sa, sa mga pag-iisip natin tsaka sa emotion.
Mm-mm.
So ito yung parang bigla kang neg-, nawalan ka ng hope na parang mer-, bakit pa ako kailangan mabuhay?
Oo. Hmm.
Eh, nawalan ako ng anak.
Tapos alam ko kung minsan parang masyado kang galitin, iritable, hindi na maganda yung pakikitungo mo sa tao.
Mm, correct.
Epekto rin yan ng trauma, hindi ba?
Mm-hmm. Mm-mm.
He
Kasi minsan di natin naintindihan, oh, bakit naging ganito yung ugali niya?
Oo.
Pero dahil naib-, naiba yung landas at naka-experience siya ng extreme life event, talagang normal ito sa isang taong nakaranas.
Mm-mm. Yan. At ta- talagang kailangan natin pagtuunan ng pansin. Lalo na ang mga bata, naaapektuhan din yung halimbawa sa schooling nila, hindi ba?
Correct. Mm-mm.
Oo.
Marami akong pasyente, hindi nagsasalita, umaabot sa hindi na rin pumapasok, hindi lumalabas, hindi na naglalaro.
Mm.
Eh, natural sa bata ang maging carefree, pero natanggal yung kanyang, um, natural na ugali at pag-iisip.
Tama. Yung ganitong sunog, lalo na sa atin, nangyayari yan na naapekto ang buong komunidad. Pero hindi naman lahat ay nakakaranas niyan. Kung ikaw ay maigi-igi at makakatulong ka sa iyong kapwa, anong pwedeng gawin?
Ah, marami tayong pwedeng gawin. Una, eh, huwag natin i-insist, no, kung ano yung paniniwala natin. Maganda lang minsan na makinig.
Makinig.
Kasi storya niya yun eh.
Mm-mm.
Kung ano yung naranasan niya, yun ang valid.
Mm.
So kung ma-, ma-extend lang natin ang ating pasyensya, kasi nga may mga mood changes yan, kung makikinig tayo, at kung mag-aaral tayo, ano nga ba yung P T S D?
Mm-mm. Mm-mm.
O maging curious tayo, ano ba yung kalagayan nito?
Mm.
Then, ah, mas makakatulong tayo dun sa tao.
Mm-mm. At kung meron kayo napapansin na mga nasa paligid ninyo na ganyan na nga ang pinagdadaanan, ay tumugon na tayo sa mga professional.
Mm. Mm. Alam mo mahirap masunugan, eh.
Oo, mahirap talaga.
Kasi parang nawala yung pagkatao mo, yung lahat nung investment mo, attach yung sarili mo dun sa ari-arian mo, ta's nawala lahat yun. Ang hirap.
Mm-mm. Magandang, um, laging tandaan yan. Rhea, maraming salamat sa iyong mga paalala. At, uh, sa atin naman, yun din ang pwede nating alalahanin. Nandoon tayo para sa mga taong, uh, may pinagdadaanan ganyan. Makinig lang po. Huwag na po maghusga dahil iba po kanila yung kanilang pinagdadaanan at ang pwede natin gawin is umintindi.
Yes.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.